Hello mga guys, today's video is magluluto tayo ng sinigang na hipon. Ayan ang ginger, onion, and tomato. Ito ang mga sahog na gulay. Ito ang sitaw, okra, and talong, at saka chili. Ito na guys, ang kangkong. Hinimay ko na, ayan. Ayan ang kangkong. At ito ang hipon na isisigang ko mga guys. Ayan, malinis na yun, nilinis ko na. Ayan. Naka-prepare na rin ang ating kaldero. Ayan. Mag-start na tayo guys. Lalagyan na natin ng mantika. Gisa na natin ang mga sangkap. Ayan mga guys, ihulog ko na ang hipon. Ayan. Ayan, oh, hulog ko na. Ayan. Mix natin mga guys. Ganito ang magluto ng sinigang mga guys. Ginigisa para masarap. Ayan. Para mas masarap, lagyan natin ng patis. Ayan mga guys. Wala na kaming patis. Sachet na lang. Ayan, patis. And black pepper mga guys. Ito ang black pepper namin. Ayan. Ayan, nag, <clears throat> nag-red na ang ating hipon. Ayan. Lagyan natin siya ng pampasarap. Magic sarap seasoning. Ayan. Ito guys, nandito sa bote ang aming magic sarap. Lagyan natin ng one spoon small lang. Ayan. Ayan, nahalo ko na. Ayan, nag-ano na mga guys. Oh. Nag-red na siya. Ayan.
Ayan. Tingnan mo nga guys ang sauce niya, oh. Ayan. Medyo paanuhin natin siya para mawala ang ano niya. Lumabas na ang aroma, napakabango. Ayan. Takpan natin mga guys ha. Takpan muna natin mga five minutes lang o four minutes. Ayan. Buksan natin mga guys. Ayan, ang bango. Ay, malaglag. Ihulog na natin ang sitaw mga guys. Kasi matagal ang sitaw. Ayan. Ayan, ang sarap. Mm. Wow. Takpan natin ulit mga guys para mag-absorb yung lasa. Ayan. Ayan, hello mga guys. Open na natin. Wow, ang bango. Amoy pa lang mga guys, ulam na. Super sarap. Ilunod na natin ang ating mga sangkap na gulay mga guys. Yung okra at saka talong. Ayan. Mm, sarap yan. Haluin muna natin. Tapos lagyan natin ng siyang tubig. Wow, ang sarap. Ayan, ang luto ni Karina. May kasamang pagmamahal. Ayan. Di ba mga guys, oh, ang sarap tingnan. Ayan, lagyan ko ng tubig ha. Ayan guys, lagyan natin ng sabaw, tubig. Ayan. Dagdagan pa natin mga guys kasi kulang. two cups. Ay, isang, ayan mga guys, lagyan natin three cups siya. Ayan, para masarap ang higop natin mamaya. Ayan. Ayan, pakuluin na natin mga guys. Kita nyo mga guys, ang sarap pag maraming sangkap, ano maraming gulay. Ayan, oh. Mamaya ang last ang kangkong. Ayan, takpan natin ulit mga guys. Ayan. Wait tayo mga five minutes kasi hindi pwedeng luto ang gulay. Kailangan ang gulay natin is crispy lang, half cook. Masarap. Okay mga guys, wait natin ha, after five minutes. Okay guys, time to open na. Ayan, kumukulo na mga guys. Oh. Ayan. Wow, ang sarap. Tingnan nyo naman mga guys. Oh. Mm. Mm, di ba? Ganyan, how to make sinigang na hipon. Maraming sahog. Takpan natin ulit, di pa siya luto. Open na natin mga guys. Lagay natin ang pangpahaba ng buhay. Ayan, ang chili, pampalasa. Ayan. Sarap yan mga guys. Last na natin maya maya konti ang kangkong. Ayan. Hindi pa masyadong ano. Takpan natin ulit. Mga two minutes na lang. Ayan mga guys, open na natin. Ano na yan siya, luto na yan. Hindi pwedeng ano para masarap. Crispy ang mga gulay, masarap. Ayan, ihulog na natin si kangkong. Ayan mga guys. Ayan, ang pambansang gulay, kangkong. Ayan. Ayan. Wow. So yummy na. Ayan mga guys, oh. Mm. Ayan. Mm, ayan, oh.
Isang kulo na lang yan mga guys, tapos luto na yan. Ayan. Mga two minutes lang. Ayan, takpan natin ulit. Ayan mga guys, open na natin. Tama ng kangkong. Ayan. So yummy. Ayan. Wow. Ayan mga guys, oh, ang sarap. Daming sahog. Ayan, oh. Mm. Di ba mga guys? Ang healthy ng ulam natin ngayon mga guys. Thank you for watching mga guys. To this video, ito sinigang na hipon na pinasarap ng mga sangkap. Sana'y magustuhan nyo ang video ko ngayon. Thank you so much. Please watch me again. Thank you. Please support my video, my channel. Thank you very much. Ayan mga guys, sobrang healthy ang ating mga food ngayon. Ayan, super yummy. Bye-bye. Thank you mga guys. To this video, sinigang na hipon na pinasarap ng sangkap. Bye-bye.